Good day mga riders! So for today's video ay dalawa naman ang motor na ating re-review ngayon, ang Road Edition at saka Sports Edition ng variant ng Suzuki Raider F I twenty twenty-four model. At kung gusto nyo malaman kung ano nga bang pagkakaiba sa dalawang motor na ito, panoorin ang buong video.
Nasa harapan natin guys yung dalawang version, meron tayong Sports Edition tsaka yung Road Edition. So itong nasa kaliwa natin, ito yung gray na bagong kulay ni Raider F I. At dito naman sa side is yung kulay black nila na merong, uh, red na decals. Ito yung magkakaiba na edition na meron ngayon si Raider F I. Pagdating naman sa headlight, parehas lang silang dalawa. Gumagamit ng L E D, bulb type naman sa kanyang turn signal light, bulb type rin dito sa kabila, parehas din sila. Sa size ng gulong, same din, naka seventy ninety by seventeen, seventy ninety by seventeen at parehong tubeless. Meron tayong dual caliper piston dito, wavy design disc brake, same din dito sa Sports Edition nila, dual piston, wavy design disc brakes. At parehong gumagamit ng front telescopic fork. Pagdating sa taillight, same na same, parehas lang. Bago lang talaga is yung kanyang, uh, decals design dahil nagkaiba. So bulb type, bulb type yung kanyang turn signal light, same design, plate light, plate light. Ang size naman ng gulong dito sa likuran is eighty ninety by seventeen, eighty ninety by seventeen at parehong tubeless. Naka single monoshock, single monoshock. At ito lang na iba, blue, red. Ayan, blue, red. Ang kaibahan lang talaga yung decals niya. Kung mapapansin natin dito sa Road Edition nila, is iba talaga yung design ng decals niya. Ayan, iba yung kanyang pagka-design. Unlike dito sa, uh, Sports Edition, na nakalagay dito yung Raider one fifty. Yung R one fifty, dito wala. Wala tayong makikita sa Road Edition. So plain lang siya, pero may kulay tayo dito makikita. Ayan, so dito lang may makikita natin maparehas lang siya. Yan. Pero the same, the same lang ng itsura. Kulay lang talaga nag-iiba at yung decals design. Ayan. Dito naman sa panel gauge niya, parehas lang din ng panel gauge. Wala namang pagkakaiba. Pagkakaiba. Ayan. Shutter key. Ganda talaga ng upuan niya. Para na siyang flat, flat seat yung kanyang upuan. Napakaganda. Ayan, so dito sa malayuan na makikita natin, iba talaga yung design ng decals doon sa Road Edition. Plain lang siya. Dito merong makikita tayong R one fifty. May liquid cooled. So yun guys, kung gusto nyo kumuha, pwede kayong pumunta dito sa West Service Road dito sa Alabang. Kung gusto nyo kumuha ng ganitong edition nila. So meron na silang dalawang, uh, naka-display dito na F I na bagong kulay na Sports Edition. Meron din tayong Road Edition na gray. So ito yung maganda ko dito. Ito yung nagandahan ko talagang kulay guys, itong gray. So kung balak nyo kumuha, bisitahin nyo lang kasi meron din silang installment at meron tayong cash basis. At ang kagandahan dito guys, kapag kumpleto na kayo sa requirements, kapag na C I na kayo, eh pwede ninyong makuha na agad yung motor, one day lang. Ito yung kagandahan dito sa Alabang, dito sa branch nila. Kasi dito ko yung kinuha yung motor kong Raider na carb. So mabilis lang sila mag-process talaga. One day ko lang nakuha yung motor ko pagkatapos na C I at na-release agad.
At para naman guys sa presyo at cash price ng motor nito, umaabot na ito ngayon sa one hundred twenty-four thousand five hundred thirty-six. So sobrang taas na ng motor nito dahil siguro mataas na rin ang demand sa motor nito. Lalong naging sikat na ito, lalo na sa mga vlogger ngayon na ito yung ginagamit nila pang content. Kahit ako natataasan din ako sa presyo nito na umabot na sa one hundred twenty-four. So katulad na siya sa presyo ng Sniper one five five yung standard version. Nakakapagtaka lang guys dahil tumataas ang presyo nito pero yung specs and features ay halos parehas pa rin sa unang version. Kayo mga sir, ano ang masasabi nyo sa video natin ngayon? Maaari kayo mag-comment dyan sa baba para ilahad ang inyong komento at ano nga ba yung inyong mga opinion sa ating video. Paki-like and share na rin mga boss ang ating video at subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel at pa-follow na rin sa aking Facebook page para lagi kayong updated sa ating mga bagong video na i-review dito sa aking page at sa aking YouTube channel. Muli, maraming salamat sa inyong panonood. Para sa susunod na video, abangan.